Mahigit alas singko na ng hapon at andito kami ngayon sa Linang na naman. Dahil may nagalihi. Naga-request ba ganitong ano na ito? Camachile. Ayan to, ang dami dito. Kaso ano na, lias na. Kung tawagin.
Ay, ano na?
Mga natuyo na ba?
Ano?
Aakyat sana ako. Ito pala yung matinik. Ayan oh. Mga natuyo na. Ito yung hinog. Ay! Ay! Ito, hinog na yan. Ang hawakin nini. Nakaisa na. Ayan, nagawa po ako ng anong pandukdok. Yan oh. Ha?
Baka malaglagan.
Hindi oh. Siyempre, mailag ka pag nalaglagan ka.
Sabi na.
<laughs> Change kutsilyo. Pero kailangan ng panali. Ito na lang mas maliit. Yan. Hindi ko abot. Matinik. Ay, aakyatin ko sana kanina. Oh.
Di ba? Tali talaga.
Ayan. Ano?
Huh?
Ay, dami oh. Pulukis na. Yan. Kulay pula. Ang mangyan. Ito oh. Yan oh, yan ang inakain. Yan, namumuti na yan. Dami nang nahinog. Ito pa. Yan. Camachile. Yan, namimitas si Mariana.
Ayun o.
Mm. Beauty. Yan, baka madali mo yung nipay. May tinik pati, may tinik.
May liga.
Nayan pa oh, sa ulo mo.
Alin?
Yan oh, yan oh, yan oh.
Ito?
Oo.
Ano na siya? Bulok na.
Hindi man yan bulok. Yun ang matindi dyan, oh. Yung makapal na yung nipay na yun, oh. Na yun, maitim na yun ay.
Ah.
May, <laughs> may gapang na nipay. Wala na.
Wala na. Hinaw na yun.
Hindi, baka ako mamata.
Yeah! Yeah.
Ang
Pwede pa yun.
Hilaw yun.
Sama mo na. Nakain din yan. Ayan, tama na yan. Baka hindi kainin. Ayan po. Ang nakuha namin. Ganda nito, oh. Pinya. Wala na dito si nanay. Ming Ming! Ming Ming! Eh. Ano, may pagkain kayo? Ayan, pusa ni nanay. Na ito pati ang dulos. Ay! Hindi na ang dulos. Iniwan yata talaga sadya.